Hi, love.
Hi. Pasensya ka na at uh, ngayon lang ako nakatawag ulit. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng oras. Kamusta ka? Oo, miss na miss na kita. Pero, uh, oo nga pala, no? Anniversary pala natin. Akala mo nakalimutan ko na, no? Siyempre hindi. Miss na miss na kita. Pero, pero, pero huwag ka mag-alala. Malapit na tayo magkasama ulit. Malapit na tayo magkita ulit. Happy anniversary. I love you. I miss you.
Hi, love. Hi, love.
Kuya, okay lang naman ako eh.
Sure ka ba? Bro, I hate to break it to you. Matagal nang wala si Sophia. Pero ikaw, pero ikaw, may buhay ka pa.
Kuya, pwede ba?
Di ba sabi mo sa akin, mataas pangarap mo. Tuloy mo yung buhay mo. Ayoko mawala ng kapatid. Lalo ka na. Importante ka sa akin.
Hindi na natuto, ako'y na-addict sa'yo.
Hindi na natutong mahalin ang sarili ko. O bakit ba lagi na lang ako nasasaktan? Kulang na lang sabihin nilang ang tanga mo naman. One.